Idol, anong sikreto mo? At simula nung napapanood kita, no sixteen years old ka, ngayon forty-five ka na, wala nagbago, gwapo, gwapo ka pa rin, maganda pa rin ang ano mo, katawan mo. Uh, Syempre, lahat tayo tumatanda. Oh, thank you so much. Uh, consistency lang. Walang ibang mag-workout kundi ikaw, which is ako. Walang ibang kakain na masustansya kundi ako. Walang ibang papangit ang katawan kundi ako. Walang ibang masistress kundi ako. Kaya, ikaw lang ang makakapagpaganda ng katawan mo. Hindi ako, hindi siya, hindi siya nabibili. Ikaw ang mag-workout, ikaw ang kakain ng masustansya, ikaw ang iiwas sa stress, iiwas sa mga alcohol, sa masasamang bisyo, sa mga pambababae, panlalaki, panglalamang o paninira sa kapwa. Ikaw lang ang makakagawa nun. Hindi ako, hindi siya. So, yun lang yun. Yun lang yung ginagawa ko. Hindi ko goal lumaki, maging Incredible Hulk, o ano. Gusto ko lang fit, happy, and healthy. Ang ganda ni Missus Oh. Hi, loves! Tama kayo?
Mali kami?
We're not your doctor.